Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion itong post ni Doctor Rob Rances. Uh, isinare niya ang pahayag ni Congressman Cendaña ng Akbayan. Uh, galit na galit pa rin itong Congressman Cendaña sa mga mahistrado ng Korte Suprema, yung unanimous <laughs> decision na ibasura ang Supreme uh, ang impeachment case ni V P Sara. Ito, ang latest statement ng kongresista. Sabi niya, Cendaña gustong panagutin ang mga hukom ng Supreme Court na kumontra sa impeachment ni V P Sara. <laughs> Kaya, ang tanong ni Doctor Rob Rances sa kanya dito is, saang korte mo pananagutin? Sa korte ng inyong kilusan? <laughs> Question mark. <laughs> So, di ba, itong si Cendaña ang sinampan ng kaso na, anong tawag doon? Uh, indirect contempt. Tatlo sila eh. Uh, Cendaña, uh, sino pa ba yung isa? Si Richard Heydarian, uh, si Larry Gadon. Yan. Nung bagong labas yung desisyon, ah, galit na galit itong tatlo na ito. Kung ano-ano ang sinasabi ah, laban sa maestrado, ah, justices ng Supreme Court. Kaya sina grupo ni na Attorney Topacio, Attorney, sino ba yung mga grupo niya, nagsampa talaga ng kaso indirect contempt. So, I don't know, ano nang nangyari sa naisampang kaso na yon. So ito na naman, sasalita pa rin na hindi niya matanggap-tanggap yung desisyon na yun na malapit ng February, magsasampa na na ulit sila eh. Bakit pa? <laughs> Hindi makamove on. Uh, meron pa siyang post na nabasa ko. Yeah. The Supreme Court justices were wrong. Ganon, ah. Mali sila, mali, mali, mali. Ano, abogado ba itong si Cendaña na he has the authority to say na mali? Ang, ay, siya ba ay hindi? I'm sorry, si Attorney Jesus Falcis pa lang nagsabi nun. <laughs> Isang abogadong, I don't know, abogadong di Campanilla ba si Attorney Jesus Falcis? Sabi niya, the Supreme Court decision na ibasura ang <laughs> ang uh, impeachment case ni V P Sara were wrong. Uh, so ito lang si Cendaña ang nagsabi na ano, parang uh, pro Duterte daw. Uh, pro Duterte justices ang Supreme Court. Parang may ano siya eh. Uh, parang korte ng mga Duterte ang pag-describe niya. Dahil, paano ba yun? Uh, karamihan sa mga justices pala ngayon ay appointed ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kaya uh, pro-Duterte Court itong Supreme Court. Uh, mayroon pa siyang tawag sa Supreme Court noon. Ano? Basta, uh, hindi na magandang pakinggan ang kanyang mga sinasabi. Okay. So, anyway, uh, bahala na kung anong korte niya papanagutin. Sinabi ni Doc Rob Francis na sa korte ng inyong kilusan. Yes, sa makakaliwa, merong tinatawag nila na kangaroo court. Pag may nagkasala sa movement, i-convene nila yung kangaroo court. Ang, uh, ang mga judges, <laughs> eh yung mga commanders, yung mga high-ranking uh, cadres. Tapos, kung ordinaryong N P A ka, or pwede rin isalang nila yung mga masa. Example, masa na yung civilian na siguro reported na nagsumbong sa military o ganon, sasalang na yan nila yan sa kangaroo court. And then, karamihan, sentensya yan is uh, gurgur, ilibing. Grabe, marami akong narinig na kwento yung mga dating uh, N P A na nag-surrender. Kwento nila kung paano gumagana ang kangaroo court sa kanila. Wala nang ebidensya kung alin yung mas maraming sumbong, alin yung mas maraming ano, doon sila. Nakakatakot ang kangaroo court ng mga makakaliwa. <laughs> So paano mo dadalhin sa kangaroo court itong mga mahistrado kung doon niya papanagutin? O baka naman sa I C C. Hmm. Irereklamo niya sa I C C. <laughs> But anyway, uh, ano na ito? Mga naprapraning na siguro. Lalo na ngayon na gustong-gusto nila talagang tanggalin sa equation si V P Sara. Kasi gustong-gusto nila, baka ito na yung matagal nilang inaasam na magkaroon ng kasapi nila na maka-occupy ng national position. Presidente na. Sa pagiging senador, ito lang si Senator Hontiveros ang nakalusot. All others, mga ka- makakaliwa, walang swerte. So ngayon, susubukan nila na si Senator Hontiveros Ilalaban nila pagka-presidente ngayong twenty twenty-eight, but ang problema nila si V P Sara. Paano nila ngayon tanggalin si V P Sara na sobrang lakas? Oh, yung lumabas na W R Numero Survey, uh, November twenty-one to twenty-eight ang survey period. Talagang nangunguna pa rin si V P Sara, uh, thirty-three percent. Si Hontiveros nasa two point, sandali, ah, nilista ko dito. Hontiveros is two point four percent. So, paano ngayon mananalo? Sa baka yang si Hontiveros na yan, hindi pa lulusot na kandidato kasi sa survey ng uh, W R Numero, classify nila uh, pro-Marcos, pro-Duterte, opposition, independent, ganon. So sa mga considered opposition o mga Kakampink Dilawan, ang preference votes, fifty percent si Leni Robredo. Si Hontiveros, nine percent lang ang nakuha niya among di Kakampink, among di Dilawan. Kaya malabo itong si Hontiveros. Kung mag-decide si Madam Leni na kakandidato, siya ang magiging kandidato ng Kakampink. So anong mangyari kay Hontiveros? Baka mag-vice president siya. Or mag uh, lalaban ng solo. <laughs> Uh, lalabanan niya si Leni. Ano. So, good luck, Congressman Cendaña, kung saan mo panagutin ang mga hukom ng maestrado sa ang korte. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
So mag-atop si Uncle sa iyang balay. So ipangnaog ang daot na yero.
Og karon human na gyud og atop si Uncle. So nindot na gyud kayo oh. Kay nahuman na gyud og atop ang iyang balay.
Ah! Ay, katop na gyud.
Salamat sa tao nga nag-sponsor nga gitahasan sa atong labaw makagagahom ang Ginoo nga dahil ko tuluan ni karong panag ato.
Oh, so maayo na gyud imong atop call. So dili na gyud katuluan.
Maayong daghang pang mga katuigan nga imong maabutan para sa daghan sa hinabang. Hinaot ko, sir, nga daghan pang imong mahinabangan sama kanako at sa Ginoo.
O sige ko, salamat pod.